Mga kababayan, ano na ang nangyari sa team ng Quadcom? Ano? Ano nang nangyari sa inyo mga Quadcom? <laughs> Oh, ano na mga Quadcom? Kayo ang hari nung mga nakaraan. No? Kayo ang hari <laughs> sa Kongreso. Ngayon, <laughs> mga basang sisiw na kayo ngayon. Alam nyo, akala nyo kasi inyo na ang mundo. Akala nyo kasi matutuloy ninyo ang inyong masamang hangarin nang akala ninyo matutumba ninyo ang mga Duterte. O tingnan nyo, anong nangyari sa inyo? <laughs> Kinalaban ninyo ang sambayanang Pilipino. Yon ang hindi ninyo pinag-iisipan ng mabuti. Eh, Paduano, yan, basang sisiw na ngayon. Eh, yung si Abante na yan, Pastor, basang sisiw na ngayon. Barbers, lahat kayong mga kongreso, congressman, congresswoman. Asa na kayo ngayon? Asa na kayo ngayon? Kayo kasi, mukha kayong mga pera. <laughs> Mukhang pera kayo lahat. 150 million ang bawat isa sa inyo, binabayad bawat isa sa inyo. Dan sa Kongreso para lang ipa-impeach si Sara Duterte. Pipirma lang kayo. Isang pirma lang ninyo, 150 million. Sa bagay, ang yaman-yaman nyo na eh. Oh, natatalo man kayo, mayaman na kayo. Tama ba? Oo, hindi naman kayo talunan eh. Di ba? At least, milyonaryo na kayo. Pero, <laughs> huwag kayong kumpiyansa. Kasi, di ba? Madugo ang labanan ngayon. Babalikan kayo ni Sara Duterte. <laughs> Patay kayo ngayon. Alam niyo kasi, akala ninyo Matutumba ninyo, malalaglag ninyo ang Duterte. Kahit pinakidnap na ninyo, kahit na pinagtulong-tulungan ninyo, hindi ninyo kaya ang Duterte. Hindi ninyo kaya. Kasi bakit? Very powerful ang Duterte. You know why? Dahil sa milyon-milyong taong sumusuporta. Sambayanang Pilipino ang sumusuporta sa kanila. Yan yon. At isa pang makapabigat yan. Mula nung umupo kayo, magkano na yung ikinakaltas sa bawat sweldo ng mga trabahador? 1,000 ang tax. 1,000 ang tax. Sumisweldo ka ng 9,000 a month, tapos bawasan ng tax, 1,000, 8,000 na lang. Yan ang hindi ninyo naramdaman. Tapos ninakaw nyo pa ang pera doon sa SSS, plus sa PhilHealth, plus sa GSIS. Sa gobyerno yun. Sa mga tao yun. Ang kapal ng mga mukha ninyo. Babawiin din namin yan sa inyo. Panahon. Panahon na na mababawi rin yan ni Inday Sara sa inyo. Okay? Salamat kay Senator Marcoleta. Salamat kay Senator Bong Go, Senator Bato, Senator Robin Padilla, Senator Imee, Senator sino pa? Basta lahat ng senator na mababait at may takot sa Diyos. Salamat sa inyong lahat. Mabuhay ang Duterte.